Paunti-unti na nga hong nararamdaman ni Klay Thompson ang realidad ngayong siya'y nasa Dallas Mavericks na na mayroong kapares na dalawang star player na sina Kyrie Irving and Luka Doncic, at yan ho'y naranasan niya sa kanilang laban kontra Denver Nuggets kung saan sila'y natalo. Nagkaroon ng 33 minutes na playing time si Klay Thompson, subalit siya'y pumuntos lamang ng 10 points, 4 na assist, 5 rebounds, isa ang kanyang naipasok sa kanyang 6 na tres na binitawan. Sa kanyang field goal made naman ay 4 lamang ang kanyang naipasok sa 13. Definitely sa labang ito ay nag-i-struggle si Klay Thompson, subalit ang mga attempt niya sa 3-point line ay mababa lamang. Considering sa Golden State Warriors mga idol ay malaki, maraming attempt ang kanyang nagagawa. Ibig sabihin nun, doon sa Golden State Warriors ay nabibigyan talaga siya ng bola considering na siya yung pangalawang star player na partner kay Stephen Curry. Pero ngayong sa Dallas Mavericks na siya, hindi talaga maiwasan na mayroong mga gantong pangyayari na minsan hindi na siya nabibigyan ng bola. Halimbawa, sa fourth quarter, isang beses lang nakatira si Klay Thompson. At syempre alam na kung saan ang galing yung kanilang opensa kay Luka at kay Kyrie Irving mga idol. So heto na nga, paunti-unti nang nararamdaman ni Klay Thompson ang realidad na sa ngayon ay hindi na katulad nung dati pa ang kanyang papel ngayong siya'y nasa Dallas Mavericks na. Ito ay nakakalungkot dahil kung sakaling ito'y magpapatuloy, hindi talaga matutulungan ni Klay ang Dallas Mavericks. Samantala, pinangungunahan na sa ngayon ng Golden State Warriors ang Western Conference standing. Kasalukuyang nasa unang posisyon sila na mayroong kaparehang record sa Suns at sa OKC na mayroong 8 panalo at 2 talo. Sa pagkatalo nga ho ng Phoenix Suns sa Sacramento Kings, sila'y bumaba sa pangalawang posisyon at napunta na sa Warriors ang unang posisyon. Siyempre ito ho'y pansamantala lamang dahil malayo pa naman ang pagtatapos ng regular season. Pero para sa isang kupunan na mayroong Stephen Curry at walang pangalawang star player at kinakount off ng mga eksperto na tapos na raw ang kanilang dinastiya at mukhang hindi na contender na kupunan, ang pag-angat ngayon ng Golden State Warriors sa number 1 ay isang malaking sampal sa mga hindi naniniwala sa kanila noong off-season. Sa ngayon nga ay parang bumabalik yung mantra ng Golden State Warriors na strength in numbers. Ibig sabihin nun ay hindi lang sa isang tao o manlalaro sila nakadepende. Kung baga lahat ay umi-score, lahat ay nakapagbibigay ng kontribusyon sa kanilang panalo at mga tagumpay sa season na ito. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.